Another day, mga kamanok, marami akong nakikita na gumagamit ng F1, F2, F3, and so on. Ano nga ba ang ibig sabihin niyan? Paano ba ginagamit? Okay. Ang F1, pag in-spell out, ang ibig sabihin ay first filial generation. Una lang ang F1 dahil may F2, 3, and so on and so forth pa. Ang ibig sabihin ng filial, anak, mapalalaki o mapababae. Sa breeding, ito ay generation of generations pagkatapos ng nanay at tatay or parental generation. Ang original na paggamit ng filial generation ay sa crossbreeding dahil dapat ay magkaiba ang genetic composition ng tatay at nanay. Ang anak nila na kombinasyon ng kanilang bloodline ay tinatawag na F1. Sa ngayon, mas pinalawak po ang paggamit nito, lalo na sa mga manok, mapa-crossbreeding or inbreeding, basta anak, first filial generation. Ano naman ang tawag sa mga magulang? Okay, sila ang original na pinanggalingan, kaya sila ang F0. Pero hindi na po ito nilalagay dahil understood naman po na sila ang magulang. Paano kapag ginamit sa breeding ang F1? Ang anak ng F1 na apo ng F0 ay F2. Ang anak ng F2, F3, and so on and so forth. Sana po naintindihan niyo po kahit na maikling pagpapaliwanag lang po ang ginawa ko. Salamat po and God bless po.